kinakain, inaalagaan, ngunit madalas ay kinatatakutan. Nakakita ka na rin ba ng Scorpion o ng Alakdan? Gaano mo na nga ba kakilala ang Arachnids na ito? Ngunit batid mo ba na bagaman ito ay madalas ngang katakutan ng karamihan, mayroon din pala itong napakaraming pagkakagamitan at nagtataglay pa nga ng isang bertud umutya. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman halika at ating alamin ang mga kakaibang kaalaman hinggil sa alakdan at ang tinataglay nga nitong bertud o mutya. Pero bago tayo magpatuloy kung bawo ka pa lamang dito sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang Scorpions o Alakdan ay kabila nga sa klase ng mga Arachnids. Nagtataglay sila ng walong mga paa, dalawang sipit at mahabang mga segment ng buntot. At sa dulungan nito ay matatagpuan mo ang kisot o ang stinger na siyang nagtataglay ng venom o ng kanilang kamandag. Kaya nga katulad ng ilang mga makakamandag na mga hayop, sila rin ay madalas ngang iniilagan. Ang mga alakdan ay bahagi na nga ng sinaunang kasaysayan. Mga apat na daang milyong taon na ang nakalilipas. Sila nga ay kadalasang naninirahan sa mga desyerto, ngunit sa ngayon ay nakakaadap na rin sila sa iba't ibang klima at kondisyon. Kung kaya naman, Matatagpuan nga ang mga alakdan o ang iskorpyon sa halos lahat ng bansa, maliban lamang sa Antartika. Madalas nilang pagkain ng iba pang mga may liit na insekto, kagaya ng gagamba, tipaklong at mga beetles. Subalit batid mo ba na ang mga alakdan pala ay nagliliwanag sa dilim? Opo, ang kanilang mga likurang shell ay nagtataglay nga ng mga fluorescent chemicals kung kaya naman maliwanag sila at nagkukulay blue-green sa dilim kung gagamitan ng ultraviolet lights. Sa ibang bahagi naman ng mundo, kagaya ng Thailand, China, West Africa at Myanmar, ay kanilang kinakain ang alakdan. Inihaw man, prito, o kaya ay buhay. Marami ring individual ang nag-aalaga nito at ginagawa nga nilang mga pets. Subalit batin mo ba na ang mga lakdan pala ay sumasayaw kapag sila ay nakikipagmate o ang kailang pamamaraan ng pagpaparami. At dahil madalas silang nagtatago sa mga siwang ng bato, buta sa lupa o kaya naman ay bitak ng kahoy, ay pinaniniwalaan nga na sa mga pinagbabahaya nila ay madalas kang makakakita ng mga mineral at animoy mga mumunting bato. Ito ang mutya ng alakdan. Ang batong ito di umano ay isang mahusay na bertud at mutya, buhat sa mga hayop. At kung makasusumpong ka nga nito, ay maaari mo itong magamit at magahatid sa iyo ng swerte. Mainam itong panghatak ng swerte sa negosyo at isang magnetismo o mahusay na karisma sa pang-araw-araw. Nagtataglay rin ito ng enerhiya buhat sa hayop at upang makatulong na maitaboy ang mga negatibong enerhiya sa paligid. Subalit napakabihira lamang nito kung masumpungan. Kaya nga, ang ilan ay nagbebenta nito sa halagang umaabot na nga sa 8,000 piso online. Ikaw, nakakita ka na ba o may kakilala ka na nagtataglay ng bertud umutya ng alakdan? Subalit, lagi pa rin tatandaan na ang mga pampaswerte at bertud kagaya nito ay gawin lamang nating gabay, magsika pa rin, at maging masipag, at huwag lang iasa sa swerte ang ating mga buhay. Meron bang mga manok na tandang sa inyong lugar? At marahil ay na rin ang mga mahaba nitong tahid sa likod ng kanilang mga paa. Subalit nakakita ka na rin ba ng manok na tandang na mayroong sungay? At iyan ang ating pag-uusapan. Hello, what's up? Your best here. Sa video ito ay ating alamin kung papaano nga bang ang mga manok, partikular na ang tandang, ay maaaring magkaroon din ng sungay. At papaano mo nga ba ito magagamit bilang bertud o talisman? Ang mga manok, partikular na ang mga tandang o rooster, ay talagang nagtataglay ng mga spurs o tahid sa Tagalog. Isang animoy sungay sa likod na bahagi ng paa na binubuo ng mga shank bone o buto ng paa ng manok at nababalot nga ng keratin na gaya din ng sa ating mga kuko tumutubo ito sa tandang sa edad na tatlong buwan at patuloy ngang humahaba hanggang sa pagtanda nito. Madalas gamit ang tahid bilang pamproteksyon nila sa iba pang mga hayop at sa kapwa nila tandang na manok. Subalit nakarinig ka na rin ba na maging ang ilang tandang pala ay nagkakasungay rin pala. Opo, tama ang inyong pagkakarinig. Sungay ng tandang ito ay ang animoy tahidrin, na binubuo rin ng keratin. Subalit napakabihira lamang na tumubo sa ulo ng mga manok. At pinaniniwalaan ngang kung ang tahid ng tandang ay isang talisman o bertud ay siguradong ganun din ang mga sungay nito. Mayroon nga ng manok na ito na mayroong sungay ang natagpuan sa bansang Thailand na pinangalanan nilang Tong. Noong una di umano ay naputol na ang sungay na ito at hindi nila inaakala na tutubo pa ulit ito. Marami nga ang nagkaka-interes na bilhin ito sapagkat pinaniniwala ang masaganang swerte ang maaaring hatid nito sa mga nagyenegosyo at usaping kaperahan. Kaya kesa ibenta ay napagpasyahan na lamang nila na ito ay alagaan na lamang. Ang sungay ng tandang bilang Bertud ay sadyang isang mainam na panghatak ng swerte. Lalo na nga sa pagninegosyo. Isang magandang panghalina sa trabaho at sa pakikipagkapwa-tao. Nagtataboy din ito ng mga negatibong enerhiya sa paligid at maaaring pangontra sa ilang mga hindi nakikitang nilalang. Kaya naman napakainam na magtangan nito. Ikaw, may nakita ka na bang manok na katulad nito na tinutubuan ng sungay? Kung sakali nga, ay bantayan mo na ito sapagkat isa itong mabisang bertud. Subalit lagi pa rin nating tatandaan na ang mga pampaswerte o mga talismang ito ay pawang gabay lamang. Nasa sa atin pa rin ang ikakaasenso ng ating buhay at kailangan pa rin nating pagsikapan. At siyempre huwag kakalimutang tumawag sa may kapal. Pero best, tuklasin natin ang mundong mahiwaga. Libutin natin ang mundo ng magkasama. Matuto ng nalilibang sangkapa. Dito yan sa Best TV. Halika, tara na. na, na best TV, tayo Napansin mo na rin ba itong nakasabit sa gilid ng inyong kusina o kalan sa mga probinsya? O baka hanggang ngayon nga ay meron pa nito sa inyong tahanan? Mga tahid o paa ng tandang na manok na maaring madala sa iniiwang koleksyon matapos itong maluto. O di kaya naman ay iniipon ito bilang palatandaan ng mga naipanalong laban sa mga sabungan. Subalit batid mo ba na maging ang mga bagay na ito ay mayroong bisa, kakayahan at mga painiwalang maaring hindi pa alam ng karamihan. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman kung meron ka nga ng mga ganito sa bahay o di kaya ay mahilig ka sa mga pampaswerte, mutiya at talisman, ang video ito ay para sa iyo. Ano nga ba ang tahid o rooster spores? ang masakit sa pakiramdam kung matamaan ka ng tahid ng tandang isang bahagi ng kailang mga paa at animoy ekstra daliri na tumutubo sa likuran matigas ito at kadalasan ay patilos at animoy karit madalas tumutubo sa mga lalaking manok o tandang ang tahid at ginagamit nga nila itong pananggalang upang depensa sa mga kapwa nila manok na makakalaban. Ang mga ito ay binubuo ng keratin na matatagpuan din sa kanilang mga tuka. Subalit batid mo ba na isinasabit pala ito ng mga matatanda? Hindi dahil sa ito ay koleksyon lamang sa bintana. Sapagkat maging ito man ay isang mahusay na pantaboy ng mga negatibo at masamang mga elemento at enerhiya sa tahanan mayroon ngang isang uri ng tandang o manok na kung tawagin ay shimani. Ito nga ay nababalot ng kulay na itim mula ulo hanggang paa. Madalas kinukuha ang tahid nito o ang rooster spurs upang ibenta at ginagamit pala bilang isang mutya at isang pampaswerte. Matapos itong lapatan ng karampatang orasyon at pakaing dasal, ay magagamit nga itong isang bertud upang makaiwas sa mga sakuna. Pampaswerte rin ang bagay na ito at maaaring magamit ng mga taong mahilig sa mga sugal. Minsan ay nakatutulong rin itong pantaboy ng mga negative vibes at upang hindi ka raw kagadapuan ng mga karamdaman. Subalit bibihira nga lamang ang manok na kagaya ng Shimani. Subalit kung dito ka naman sa Pilipinas, lalo na nga sa panahon ng mahal na araw, sa oras daw na makatagpo kayo ng mga labi o mga buto ng ligaw na manok sa kagubatan, kunin ang mga ito, lalo na nga ang tahid, kung ito ay isang tandang. Kung minsan ito ay nagiging baturin o nagiging fossilized sa paglipas ng panahon. Ang tahid na ito ay pinaniwalaang nagtataglay ng kakaibang bisa, at nagbibigay ng liksi sa sinumang magtatangan ito Magtataburin ito ng kamalasan at dagdag na karisma naman sa sinumang magtatangan kaya ngayon ay batid mo na ang mga kadahilanan at significance ng pagsasabit ng mga tahid tahid ng tandang sa gilid ng mga bahay hindi lamang pala ito bilang koleksyon ay mainam din palang pangtaboy ng mga negatibong enerhiya at mga kamalasan. Sana ay may bago kang natutunan sa video ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kalaman ng iba. Dito na sa Best TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman sa fence, baby mm -hmm. Tayo ay lumibot Hihin na mundo ay ating matuklasan